Well, Chinese New Year ngayon, mga kapatid, ha? Kaya <laughs> isama na natin sa pampainit ito. Usong-uso po yung mga pampaswerte at yung feng shui. No? Ako, fan na fan po ako nito eh. Kasi nga talagang it attracts, no? Kahit papaano yung swerte. At maganda, malaman po natin yung mga tamang pamamaraan kung paano po mas maka-attract pa ng swerte sa inyong buhay pagpasok po nitong Year of the Wood Dragon. At pag-usapan natin yan kasama po ang nagbabalik sa ating programa. Walang iba kundi si Sir Norman Cruz, isa pong Feng Shui expert. Good morning po, Sir Norman. At bati ka muna, sir. Para po swertehin kami lahat.
Hi, Sir Mon. Good morning. At isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat.
<laughs>
Good morning.
Mabuhay po kayo, sir. Sir, magkaiba po ba yung swerte at malas kapag January 1 kumpara po sa Chinese New Year? Kasi syempre, na-interview po namin kayo before the year ends, no, noong 2023. At ngayon, in-interview po ulit namin kayo for the Chinese New Year. Does it parang differ, sir?
Okay, Sir Mon, yung pong January 1 is still part of the rabbit pa rin po yon, yung January 1. But officially, nung pong February 4, 4 p.m., tayo po ngayon nasa Wood Dragon na, 100%. So talaga ngayon, Wood Dragon na po ang energy natin.
Ah, so kumbaga parang patikim lang pala, no, yung mga sinasabi natin nung New Year, nung January 1. Kasi ito talaga yung mas inaabangan na mas papasok yung swerte. Tama ho ba? Just to clarify.
Yes, Sir Mon. Ang yung pong celebration po ng Chinese New Year is based on the lunar year. Pero po sa lahat po ng studies po ng Feng Shui, Pachi po, and Qi, anything to do with Chinese metaphysics po, yan po lahat ay nakabase every February 4 but different timing.
Okay. Sige. Oh, ano ba mga dapat gawin muna, sir, para mas swertehin ngayong Chinese New Year today, di ba? Ako, nagpula na ako. Oo, si sir, meron ding red accent.
Yes, ito po yan. Yes, so red po talaga.
<laughs>
So, Sir Mon, unang-una dapat po, malinis po ang bahay, malinis ang opisina, malinis ang table. So, the word is cleanliness. That's one. Two, dapat happy ka. Yun po importante po. Ano, anything that you wish for, you should be happy. And pangatlo, blessing, Sir Mon. Later po, from 7 a.m. to 12:59 p.m. po, ah. Ngayon po yon. Tumalikod ka sa east, kahit saan ka abutan, and you pray, you ask, you manifest for whatever you want.
East side po. East.
Opo, east backing po, Sir Mon.
Teka lang.
7 a.m.
Dinownload ko yung compass para mahanap talaga yung mga east, east, west na yan.
to... Yeah. Opo. Yes.
<laughs>
So yung po ay naka-align ka po sa universe po, sa energy, and you can ask for anything in prayer. So importante po, no, prayer. Hindi lang po malinis, hindi lang po ito po gusto mo, swerte malas, kundi po you need to pray. Kaya nga po yung kahapon, nung ako po ay nagbigay po ng free, ano po, ng free sharing, ang nakalagay po, let us pray for each other.
Tama naman, tama, no? Anyway, sir, di ko alam kung nasabihan ka ng producer namin tungkol dito. Dako lang tayo sa ilang issues. Ang dami kasi mga high profile na mga hiwalayan. Kauumpisa lang ng taon, yan ba ang magiging tema ng Year of the Wood Dragon? Nakakalungkot naman yung mga hiwalayan na yan. Affected po sila ano eh, Ed Aserada, yung mga cameraman ko, yung mga hiwa-hiwalayan na yan, sir.
Yes, Sir Mon, naunahan mo lang ako, but yes, ang Wood Dragon po, ang Wood Dragon is all about conflicts, challenges, confrontation, and clashes. So banggaan, yung year na bumabangga sa day, yung namang month bumabangga sa hour. Kasi po, sa study po ng metaphysics, may tinatawag po tayong four pillars of destiny: year, month, day, and hour. Nagbubunggo siya, Sir Mon. Kaya yes, ito pong taon ng Wood Dragon, ito po'y very prominent. And ang gitna po ng ating pong space ngayon, may four walls with a roof, eh argumentative po, may away po talaga.
Ang lungkot naman ng year na to. May mga ganyan pala. Pero ano pong dapat gawin? I mean, to avoid it or at least ma-refrain.
Opo. Yes. So Sir Mon, at tingnan po natin, ano po ba ang itsura ng Wood Dragon? Ang Wood Dragon po is comparable to a big tree. As meron po siya yung pinaka-branches po niya, no po? Leaves and branches. It is comparable po sa ating mental heads. So this year po, we need to take care of our mental health. At ang Wood Dragon po, Sir Mon, nagsimula siya unofficially po nung December 7 pa of 2023. Nag-usher in na po siya.
Okay. O sir, ewan ko, marami din kasi mga kalamidad ngayon na nakakagulat. Gaya nga po rito kung saan ako naroon, no, sa Mindanao, particularly sa nangyari pong landslide sa Davao de Oro. May mas matindi pa po bang dapat asahan kung titignan po ang mga prediksyon based on your parang pag-aaral din po, sir?
Sir Mon, we really have to prepare. Why? Because ang Wood Dragon is wood over earth. And when we say it's wood over earth, yung pong relationship po is a clash relationship. So meaning po yan, soil-related po at may absence po ng fire at may absence po ng water. So, Sir Mon, ha, ang feng shui po is all about balance. Fire, earth, metal, water, and wood. So pag may mga missing element po such as fire and water, magpapapansin po yan. And this may manifest po sa nature. So we have to prepare, Sir Mon.
Okay. Sir, oh, may mga nagpo-phone in question dito kasi hiwalayan-hiwalayan. Eh ano daw bang posibilidad or prediction ninyo ng hiwalayang Luzviminda, Luzon, Visayas, Mindanao?
Well, it will not happen because yung president po natin ngayon, si BBM po is a rooster born.
It will not.
So, si BBM po is born in a rooster month, in a rooster year. And rooster po, Sir Mon, this year is ranked number 6. It's a turnaround year for the president po. Yes, so hindi po mangyayari yan.
Eh, sige, nabanggit mo na rin si President. Eh, yung hiwalayan ng Uniteam.
Oh, well, meron pong clash kasi po si VP Sara po is a horse at si PRRD po is also a rooster. So yes, rooster and rooster po, alam na po natin ang ibig sabihin nun. Sabong po talaga yan.
Si VP Sara ay horse o rooster?
Horse po. Si VP Sara po is horse.
Horse. Tapos rooster si BBM. Magka-clash po pala yung dalawang yon.
Opo. Ano po, si PRRD po, si ex-president po is also a rooster.
Ah, si PRRD ay rooster din.
Opo. So dalawang rooster po, yes.
Ah, pareho sila. Sabong.
So ang balancing element po dyan, yung pong peach blossom o yung relationship po or yung pong tinatawag natin good relationship po ng rooster is the horse. So yes, yung pong mga pangyayari pong ito, yes, so siya po ang balancing element po ng kanyang father at the President ni BBM, yes po.
Ah, si VP Sara pala. Oo. <laughs> Siya pala ang balancing element nitong dalawa. Ah, ibig sabihin sidekick pala ng ano talaga, no, ng rooster ang horse.
Yes, tama po.
Kung maituturing. Oo.
Opo.
Nagulat kami doon sa sabong, ah. Kasi nga parehong rooster eh.
Opo. Opo.
Oo, magka-clash pala talaga yan. Okay, sir, ito ang inaabangan ng lahat. Anong maipapayo niyo po, no?
Opo.
Siyempre, sa lahat ngayong Year of the Wood Dragon. Ito na ang paboritong-paborito namin, yung mga zodiac signs, yung mga animal signs. Isa-isahin natin, sir.
Yes, Sir Mon. Simulan natin sa not so good, sa kulelat. So, Sir Mon, gawin natin year.
Ito na naman yung mga not so good eh. Kasama ang horse dyan sa not so good eh.
So, year.
Sige, sino bang may mga not so good?
<laughs> Oh, so, Sir Mon, yung year po, yung year ng kapanganakan, ang ibig sabihin, how people, society, yung market mo affects you.
<chuckles>
Yung month naman po is the money pillar. Okay. Ang last na animal sign po is the dog. Or pinanganak po ito ng 1982 plus minus 12 years or pinanganak po ng October. So ang dog po this year, wala pong gaanong major decision, major movement. And also, kailangan po niyang mag-donate po. Actually, Sir Mon, now until February 11, lahat tayo need to donate in any form, church, charity, temple po, or to a person. Dapat mag-donate. Ang pang-11 po, Sir Mon, none other than the dragon. So ang dragon po should step up as a leader and kailangan niyang mag-visit ng sacred places. Yun po yung kanyang peace offering po for the year, mga dragon. Ang pang-10 po, oh, okay, sorry, ang month po is April.
Ano pong month yung Year of the Dragon sa mga kaperahan?
So April po is month of the dragon.
April.
So Sir Mon, that will also translate na ang April po pang 11 lang po sa month financially. So you don't want to invest sa pang 11 na month of the year, no? So yun po, that's also that, yun po ibig sabihin nun.
Sir Mon, ang pang-10 po is the monkey or pinanganak po ito ng 1980 plus minus 12 years or month of August, kung saan po ang ghost month. So ang monkey, kailangan mag-ingat sa scam. Yan, prone to scam po. And then Sir Mon, pang number 9, yung animal sign nyo po, horse.
Yan, horse.
So, or pinanganak po ng month of June. So Sir Mon, ang horse po, small wins po. Ang planning po ng horse should be short term. At the end of the year, malaking win din yan. So, lagi pong small wins lang po muna for the horse. And short-term planning. Ang number 8 po natin, ang pinakasakitin.
Wait lang, yung mga month, ay, okay, sige. At sorry, hindi ko nalista yung sa monkey.
Or month of June po.
Anong month yon?
Ang monkey po is month of August or the ghost month po, Sir Mon.
August. Okay.
Yes.
Sige, inaabangan ko yung month of March. Baka sa March ako swertehin eh. Okay, sige. After horse, sino, sir?
Sir Mon, yung month of March po is rabbit. Pangwalo po yun. And we should take care of, opo, we should take care of the health.
Not so good pa rin. <laughs>
No po? And Sir Mon, ha, nabanggit ko po kanina na lack of fire and lack of water element. So careful tayo sa ating eyes, heart, kidney, and bladder this year. Yung pong mga iingatan natin. So yung po, Sir Mon, ang rabbit po is also born po, 1975 po yan, plus minus 12 years or born sa March.
Parang nanakot naman si ano, Sir Norman. Oh, sige.
And then we have po pang number 7.
May nilagpasan tayo, sir, no? May nilagpasan ba tayo? Tama lang.
Oh, tama lang po.
Sakto lang?
8 po is rabbit.
Okay, go, sir.
7 po naman is the tiger. So ang tiger, Sir Mon, 1974 plus minus 12 years or pinanganak ng February o this month. Opo. Ang tiger po, Sir Mon, oh, kailangan mag-travel para makareboot, no po, para makareboot po ang tiger and to be more innovative and creative. Ang pang-anim naman po ay none other than the rooster or pinanganak po ng month of September. Ayan po. So it's a turnaround year, a comeback year for the rooster po. Makakabawi ang rooster po this year. And then ang number 5 po is the rat or pinanganak po ng December, Sir Mon, meron siyang supreme wealth. Wow.
Ay, swerte naman.
Yes, rat po yan. Pang-apat po, Sir Mon, ang kailangan magpuyat para mag-strategize, eh walang dili iba kundi po yung goat o pinanganak po ng July. So ang requirement niya, kailangan magpuyat. Pangatlo po ay yung pinanganak po ng snake. Ang snake naman po, kailangan masinaga ng araw, ng morning sun para makapag-energize at doon din po siya dapat mag-strategize po sa mga snake. Ang pangalawa po sa swerte, Sir Mon, ay ang ox o pinanganak ng January. Sobrang swerte po pero prone to scam din siya. So careful with scam ang ox born. And finally, Sir Mon, ang number 1 ay ang pinanganak po ng year and month of the pig. Ang pig po ay pinanganak po ng 1983 plus minus 12 years or pinanganak ng month of November. Isa lang pong iingatan ng pig, Sir Mon. Ang iingatan po niya ay huwag siyang magiging makakalimutin na siya ay number 1.
High blood. Ay. <chuckles> Oo.
Ano sir? Ano sir? Sorry, nawala ako.
Opo, so Sir Mon, ang pig po number one.
<laughs>
Isang bagay lang iingatan ng pig. Huwag magiging makakalimutin. Forgetfulness. Careful ang pig dyan.
Ah, ay. Ayan, nako. Huwag kayong magiging makakalimutin, ha. Sir, sabi niyo po kailangan mag-donate. Hindi lamang po kung ikay nandun sa mga not so good, kundi dapat mag-donate. Bakit lang po yan? Saka kailan po dapat? Paano po yung mga nauna na nag-donate? Nitong mga nakaraang araw, nakapag-donate na. Pwede na bang counted yun?
Opo, so, Bali Sir Mon, according to Grandmaster Tan Kong Yong of Singapore, the golden time is from February 4 to February 11. Ito, Sir Mon, yung game changer. So, pag February 4 to February 11, pili ka ng isang araw doon, you make a donation, this will be a good year. Kahit ikaw ay kulelat, you become number one. Pag number one ka at nakalimutan mo mag-donate, sorry, you go down the drain.
Nakapag-donate na tayo. Madami na nakinabang doon.
Yes.
Oo.
Amen to that, Sir Mon. <laughs>
Ayos, ayos. Yan. Oo. Oh, ano daw mga swerteng negosyo, sir? May phone in question dito.
Opo, ang swerteng negosyo po ngayon is fire and water businesses. So fire po is airlines industry. Of course, lagi naman ang food industry. But sa food po, importante po ang location. Okay din po ang anything to do po with the sales and marketing, fast-moving consumer goods. Shipping is also okay. Tourism is also very good. So water and fire businesses, very good this year.
Very good. O sige, sir, baka meron ka po mga tips para at least mas maka-attract pa tayo ng swerte, no? Para ano ba mga practical tips pa na pwede natin sabihin po sa ating mga kababayan?
Opo. Okay, so ang practical tip po natin is make sure later meron kayong 12 oranges, 12 kiat-kiat. Don't pressure yourself with 12 different fruits. About, alam niyo po sa abroad, Sir Mon, ano lang po yan, 12 oranges. Basta po kulay orange po, 12 of that. Tapos po sa gitna po nun, meron kayong water. Ang nakapaligid po sa water, meron kayong munggo, asin, at bigas. And then, meron po kayong 12 candles po na nakapalibot din. And then po, later you pray, yung whole family, you pray po, you ask for what you want. And then mamaya po, 7 a.m. to 12:59 p.m., we have to pray and ask for what we want talikod sa east.
Yun pala yun. O yun mga kapatid ha, sana may napulot po kayo. May mga nagtatanong pa ng mga year nila, sir eh. Oo. Pero siguro balikan nyo na lang po mga kapatid yung mga binanggit po ni Sir Norman para po at least malaman ninyo kung ano ba yung mga aasahan very briefly sa inyong mga year ng kapanganakan at yung month po ng inyong kapanganakan. Alright? Maraming salamat po, Sir Norman, ha, sa inyong oras at baka meron po kayo final message sa ating mga kababayan.
Opo, Thank you, Sir Mon, for the opportunity. To have a great 2024, make sure iwasan ang lugar na southeast at iwasan ang lugar na west. Ang west may five evils, ang southeast may sickness star. Now, kung if you, ay, gusto ko happy ka, stay at the southwest. At gusto mo ng helpful people, stay at the northwest. And then follow me po sa FB page ko, Norman Cruz Wow Feng Shui. Thank you, Sir Mon. At sa lahat naman nakikinig.
Thank you! Kailangan happy lang talaga ha. That's Sir Norman Cruz, isa pong mahusay na feng shui expert, mga kapatid. Maraming salamat, sir, at mabuhay ka at magandang umaga. Oy!